Ayun mga migay. Hinugasan na natin yung ating kamuting gi. Tagod-tagod. Ayan. Ayan. Tapos yung bigas natin, ano.
Ang bugas migay, daghanon.
Ah, kuan lang migay. Kanang medyo inahina pa lang, tansyahon.
Bugas na po otro.
Gihugasan otro migay, no? Mm, ayan. Pangalawang hugas na po yan. Yan, di ba?
Para limpyo.
Ah, ah, yan. Sige, migay.
Gani. Bukas siya naman siguro.
O, kasya, migay. Sige, ubos mo na lang yan.
Bah, puno.
Oh, di ba? Sige, migay. Yun, hala, kumulo na.
Oh, maglapa.
Hindi pantay.
Di iikot lang.
Sige.
Di ba bawasan, sabaw?
Mamaya, migay. Natin parang napadami ng sabaw ba? Wala pa, bago pa naman yata.
Bago pala nagkulo.
Sige, haluin mo, migay, para mapantay yung ano niya. Sabaw. Ayun, wow. Oh, migay, naglalaway na ako niyan.
No.
Wala pa gani. Naglaway na.
Lami ko tanawon, migay, no?
Hmm.
Busog kita ani, migay.
Hmm. Ayun.
Le.
Parang nangamoy na yata, migay. Sige, tignan, tingnan natin.
Tingnan natin. Uy, maluluto.
Uy, medyo basa-basa pa.
Hilaw-hilaw pa, migay.
Hilaw-hilaw pa. Medyo alanganin, konti pa.
Kunti pa. Hmm.
Pero parang sunog na.
Painit Mm.
Sige, tanggalan mo ng ano, ng apoy kaunti.
Ano natin? Tanggalin apoy. Apoy.
Ay, kaunti.
Ay, apoy! Ay, medyo.
<laughs> Tanggalan mo, migay, kay medyo ano, parang nangangamoy ba. Sige, migay, buksan mo nga. Parang ano na. Luto na talaga yan. Ayun, luto na, migay.
Luto na ba?
Oo. Na. Prito. Iprito natin yung pusit na naman, migay. Ayan.
Ay, tayo butang pinirito.
Talagang pasasarapin mo yan, migay, siling, ah.
Lagi asukal, migay. Di na.
Kulang pa?
Wow, ganda naman yan, Migay Bichita.
Pakan Migay, bi. Ang kabo.
Hindi mo pa sa'yo ng bato.
Asukalan?
Ikaw, Migay. Nasa iyo. Diskarte mo yan.
Walang ito Migay. Doble niya. Kulat. Yan, sa pinakadulo niya. Yan, Migay, buklasin dyan. Yun ba, buklasin mo muna yung daon niya para hindi magano.
Wow.
Yan, very good.
Why, lugod-lugod.
Lugod.
Mm.
Ay, salamat.
Nakakita rin ako.
Hmm, sige, Migay, sige ka. Angatin mo na ilagay.
Hmm, da.
Da. Yung uni mo, wa natunaw. Nagpilit-pilit naman gani.
Hmm, da. Da, nayabo na.
Wala.
La. Hala ka. Hala.
Ito ka kutsara.
O, diba? Tapos yung ating ulam, Migay, dyan sa gitna. Ang sarap yan, oo.
Sa kilid. Ikaw man ang bugdo man eh.
Pagitna mo.
Hindi, sa gitna, Migay.
Diri tao. Adire?
Hmm.
Pagitna-gitna mo, Migay. Hindi pa ang tubig.
Ikainit man yan.
Ayun, mga Migay. Naka-prepare na yung aming pagkain. Kain tayo. Tara, Migay, kainan na tayo.
Kain na tayo, Migay.
To.
Kain na na tayo.
Ano na to? Ano, saan? Di ko alam kung saan ako dadampot.
<coughs>
<laughs> Tuwing ka lang ang pagkain.
Kain tayo, Migay.
Kain Migay Siling para mag magbalik ka sa pagkabata.
Di na magbalik, Migay. Matanda na.
Balik pa yan, Migay.
Ito, Migay.
Mm.
Kain. Sige, Migay.
Kain, Migay.
Kain tayo.
Migay Elsa, kain na tayo.
Kain na ito. Mga luka sa butang ko. Ah, berham na lang.
Mm.
Lahi na lang.
Sige lang, Migay. Lagay mo ko lang.
Lahi na siya.
Okay lang. Wala bitong sabaw. Mm. Ang Migay Elsa. Madurod-durodan.
Duro-duro dyan. Ang maipon.
Mm. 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 Ay, pati pamaypay, saging.
Kaon, Migay.
Kaon.
Sarap ang pagkain natin, walang ingay.
Sarap.
Pwede inita, no?
Kaya, makaingay ka doon, kagumkom na ang, ano? Udan? May tingog-tingog lang ah.
Wala na tingog-tingog.
Ang katulad sa amin ni Migay Siling, nagkagawa pa kami ng paraan, paano kami makaulam?
Mm. Padandan mo na sa ano? Gilagid.
Masarap ito, Migay. May alam ano ka? Bagoong. Mm.
Hmm.
Dayok meron sa gitna.
Mm.
Nadi mo dayo.
Mm. Hmm? Sa gitna.
Ito nga, ah.
Mm.
Magpalit pa di ito.
Mm.
Palit pa.
Mm.
Wala tayong pampalit, Migay.
Ito ya, seventy.
Ha?
Seventy ang buti.
Ah! Saan?
Tayo.
Bunti di ito?
Okay ba?
Mm.
Hmm, minsan.
Kalami.
Seventy eh.
So, ayun mga Migay. Tapos na kaming kumain. Parang hindi kayang ubusin. Magpapaalam na kami sa inyo. Kaya, God bless
God bless
Bless and thank
and
and thank you
you
thank you for
for watching.
for watching!
watching!